Hi everyone! Good afternoon! I'm back. This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Sino nga ba ang mas malakas? Si Veena or si Ahtisa? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon. So yesterday nga nag-start na ang Miss Universe kung saan naman talaga inabangan ng lahat ang pagdating syempre ng pambato ng Thailand na si Veena Singh. And then of course, hindi rin nagpahuli ang pambato ng Pilipinas na si Maria Ahtisa Manalo. So yon, so ayan nga, may nabasa kasi akong comment, sabing ganon, "Mama Sam, totoo bang malakas si Ahtisa Manalo? Baka naman sa ending ay wale." Ayan. Tapos may nagtatanong din sa akin na malakas ba si Veena? At sino ba talaga ang pinakamalakas, si Veena or si Ahtisa? So sasagutin natin yan. So kahapon syempre nandoon tayo at ayun nga, di ba nagkwento nga ako kagabi doon sa experience ko, sa nakita ko doon sa pagdating ng mga candidates. So kung tatanungin ninyo ako, malakas ba si Ahtisa Manalo? Oo naman. So bakit mo pagdududahan ng galing at lakas ng isang Ahtisa Manalo? So kahit hindi tayo magbayad, kahit hindi tayo mag-imbita ng mga tao at kung ano man na pwedeng sumuporta kay Ahtisa, ay kusa na yan talaga dadaksa yung mga tao. So doon pa lang sa airport ay dinaksa na si Ahtisa. So kahapon, sabi nga sa akin ni Cham, ang isa sa mga tawag dito, sa organization ng MGI. So sabi nila sa akin, padating na si Ahtisa, kaya lang nasa airport daw kasi nga ang dami nga daw tao sa airport. So talaga doon talaga inabangan si Ahtisa. Kung babalik tayo nung 2018, nangyari itong pagsalubong ng mga tao na talagang dinaksa din ng madami Yung kay Catriona Gray. Yes! At si Catriona noon hapon na rin nakarating sa Miss Universe Dusit Hotel dahil yung time na yon ay talagang na-stranded din siya sa airport. Katulad din na nangyari kay Ahtisa Manalo yesterday. Kumbaga parang kung iisipin mo, 2.0 ng Catriona Gray ang Ahtisa Manalo sa lakas talaga ng salubong ng tao. Imagine niyo, almost 200 daw ang pumunta doon sa airport para salubungin ang Ahtisa. Diyos ko, nakakaloka. Anyway, masaya ako dahil nagawa yun ni Ahtisa at talagang grabe yung suporta. Sabi ko nga, yung dumating siya kahapon dito sa hotel kung saan naka-check-in ang mga Miss Universe candidates, eh talaga namang pinagkaguluhan siya. Yung tipong parang may reynang darating, may reynang darating, ganun yung pakiramdam mo, na parang dumadating sila, yung sasakyan, parang sasakyan pa lang yun na kung saan yung mga bagahe niya, nataranta na yung mga tao. So yung impact na ganun, matutuwa ka bilang doon sa pambato natin. Kasi sa totoo lang yung ibang kandidata, kung si Indonesia nga dumating walang pumansin, parang iilan-ilan lang. Tapos after nun, wala din naman siya hindi din naman siya binigyan ng bodyguard. Binigyan ng bodyguard si Ahtisa kasi nga sa sobrang dami nga ng taong sumalubong sa kanya. And then pagdating dito sa hotel, halos lahat ng tao na nasa loob ay lumabas para salubungin si Ahtisa. So tinuwis na nga nila eh, kasi parang dapat dito lalakad si Ahtisa sa harapan. Ang ginawa ay pinapasok sa loob para yung alam mo yung tao nandito, so dito siya lalabas, yung ganon. So after naman na pumasok dito si Ahtisa, yun naglabasan naman yung mga tao. Pumasok naman yung mga tao. Talagang ramdam mo talaga na parang na-starstruck sila kay Ahtisa kasi katulad nga ng sinasabi ng mga Thai, oh my gosh, she's beautiful. Yes, at totoo naman. Yung isa sa mga nakita ko talaga, yung mukha ni Ahtisa, nangilabot ako kasi ang ganda. Lalo na yung humarap siya sa akin, talagang meron siyang something special na mapapawaw ka sa kanya. And then for sure si Mr. Nawat, hindi siya nadismaya sa nakita niya kay Ahtisa Manalo. At yung totoo neto, medyo parang naalarma <laughs> yung mga team na nandoon na Makavina kasi parang after nilang makita si Ahtisa at na-prove nila na maganda si Ahtisa, ang reaction nila, talagang hindi nilang ma-deny na ay ang ganda ni Miss Philippines. Pero yung kay Veena, medyo hindi naman maiiwasan na ang maganda yung iba kasi, yung mga ibang Thai vlogger, ang sinasabi nila, humanga sila sa ganda. Sabi nga nila, nakikita ko siya sa picture, ang ganda-ganda, pero yung nakita naman natin doon sa personal, mas maganda pa pala, di ba? So, magandang marinig yon mula sa kanila at sa bibig nilang lumabas. And then, ayun nga, yung mga ibang ano, Thai na syempre yung sumusuporta kay Veena, talagang napapatingin na lang. Hindi sila ano, pero talaga yung alam mo, hinahabol nila ng tingin. Actually, natuwa din sila kay Ahtisa. So, yon. So, syempre, yung eksena naman ni Veena kahapon sa airport, ay ayun nga. So, syempre, may mga inimbitahan na FC, ayun tinatawag na fan club. Yung fan club kasi ni Veena, na-produce niya pa to since nung the first time siyang sumali ng Miss Universe Thailand from the beginning. So, talagang solid talaga silang maka-Ahtisa. At kahit sa mga pageant na kung saan sumasali si Veena, ay nandoon sila at lagi silang present. Talagang grabe yung all support nila kay Veena, manalo man to o matalo. So, syempre, yesterday, nag-start na yung Miss Universe. And natural, talagang go Veena, go Veena ang sigaw nila. At ayun nga yung eksena doon sa ano na napapanood ninyo, doon sa hotel na napapanood ninyo. Kasi talagang nakaplano yon, pinalano talaga nila yon. Sa madaling salita, pinapunta ni Veena or ni Mr. Nawat ang mga fans ni Veena, inallowed niya yung mga FC na welcoming doon sa ano, i-welcome si Veena sa lobby ng hotel. And then, ayun, kaya nga nagkaroon nga kami ng access, di ba? Kasi nga, ayun nga yung plano nila. Eh, syempre, kapag kinontrol nila kami, tapos pinayagan nila yon, eh, hindi naman maganda sa paningin. Kumbaga, fair-fair yung labanan. Kung ako ang tatanungin ninyo, syempre, mas marami ang dumalo kay Ahtisa more than kay Veena. Kasi yung kay Veena kasi solid na yan, dyan na yan sa airport, sa ano eh, sa hotel. Eh maliit lang naman yung hotel. And then of course, namimigay sila ng mga flag na para iwagaygay na ganon. So, ayun, binibigyan din nila ako. Pero hindi ko naman tinanggap kasi hindi naman ako fan club doon. Ako yung isang vlogger na nag-o-observe doon and then I'm happy sa ginawa nilang parang pang-welcome kay Veena. So doon sa ginawa nila, nagmumukhang malakas si Veena dahil nakita natin na yung suporta ng kanyang supporters ay 100%. Aha. Pero hindi tayo dapat maalarma doon kasi sa airport naman, kung iisipin mo, 200 person more than pa ang nakarating doon. So, gaano kadami yon? Oh. Eh, itong kay Veena, eh parang mga ano lang naman, 80 or 50, ganon. So, kumbaga, parang magkaiba ng sitwasyon, pero parehas may sumusuporta. Yun yung importante. Plus, yung dumating pa si Ahtisa, eh talagang ramdam mo parang may reyna, may isang malaking kandidata or may isang malaking reyna na lumapag doon sa hotel at sobrang, ayun, ang saya. Ngayon, sa obserbasyon ko sa kanilang dalawa, I love Veena since na lumalaban to sa Miss Universe Philippines, Miss Universe Thailand, 3 times, 4 times. Talagang lahat ng pageant niya napanood ko yan ng live. Ako, ganyan na talaga si Veena eh. Ma-prepared siya sa mga kanyang ginagawa, especially yung styling, makeup, at higit sa lahat yung mga wardrobe na ginagamit niya talaga for the competition. So, hindi na bago yan. At saka, ang akin, ang pinaka-bongga, ang pinaka-the best na nakita ko kay Veena, talagang she well prepared sa eksena niya yesterday, sa gown na suot-suot niya, at higit sa lahat yung makeup niya at ayos ng buhok, talagang pulido. Pero doon naman sa makeup niya, medyo aminin natin ang heavy talagang tignan ng makeup ni Veena at doon medyo parang napapa-question ako. At saka medyo parang tumaba yung mukha niya. Ewan ko kung bakit, parang maga pa dahil sa nagpa-surgery ba siya. Balita ko nagpa-surgery pa daw siya sa Korea eh. Ayun yung balita ko ha, pero hindi ko naman confirm. Pero sa nakita ko kahapon, parang nag-iba yung mukha ni Veena at medyo nagkaroon ng laman or taba. But syempre, I'm happy for her kasi syempre, dream come true to kay Veena. Natupad yung mga pangarap ni Veena na makasali sa Miss Universe katulad din ni Ahtisa Manalo. Pero kung tatanungin mo kung sino ba talaga ang mas malakas sa kanila, to be honest, ako, syempre, sa obserbasyon ko, mas malakas si Ahtisa sa buong Asia. Siya yung masasabi nating number 1. Pumapangalawa dyan si Veena, si Indonesia. Bakit si Ahtisa ang malakas? Una, syempre kilala si Ahtisa talaga sa buong mundo. Hindi lang naman siya sa Pilipinas kilala. Sino ba namang hindi nakakakilala sa naging first runner-up sa Miss International? Sino ba namang hindi nakakakilala ang dating first runner-up sa International ay pumunta sa Miss Cosmo? At sino ba namang hindi makakakilala nang bigyan siya ng opportunity na makapag-host sa Mr. International? So malaking bagay yon para kay Ahtisa. At doon pa lang nakikita mo na yung kumpiyansa ni Ahtisa ay talagang buong buo. So, yung dumating siya kahapon, well, relax yung mukha niya, lumabas yung aura, wala siyang iniisip na iba, and higit sa lahat, nagpapakatotoo siya sa galawan niya. Si Veena naman, maganda, matangkad, pero ang napansin ko kay Veena, parang nag-hold back pa siya sa galawan niya. Kumbaga parang yung ngiti niya, hindi niya maibigay ng 100% na parang hindi mo makita na masayang masaya siya. Ang nakikita mo sa mukha ni Veena, something worry or something bother, yung mga tipong ganon. But I hope na sana ma-overcome niya yon para maibigay niya talaga ng todo yung laban niya sa Miss Universe. Para sa akin, number one pa rin si Ahtisa sa competition na to. And then, of course, tandaan ninyo, competition to. So, natural, yung kabila or kung sino man mga kandidata na lumalaban sa Asia at sa ibang continent, natural, ang purpose nila ay patumbahin kung sino ang nagna-number one. So, wag na kayong magtaka kung bakit parang mas maraming ginagawa ngayon si Veena na eksena or bakit parang mas napapansin sila. Huwag kayong magtaka doon kasi nakikipag-compete sila. And then tayo naman, wala tayong dapat ipag-alala, kundi magtiwala tayo kay Ahtisa dahil naniniwala naman ako na well-prepared din naman at nandoon din naman yung team na ng grupo ng organization ng Miss Universe Philippines. So, nakabantay sila doon. And then, tingnan natin yung proseso ng competition. At tingnan natin yung proseso ni Ahtisa kung paano siya aarangkada ng todo-todo. Simulan natin sa swimsuit. I think well-prepared, lalo na pagdating sa pasarela, si Ahtisa. At umaasa ako na talagang ipapakita niya yung best niya dito. So for sure, ganun din si Veena, di ba? Pero I think mas aangat dyan si Ahtisa. And then pagdating naman sa evening gown, ayan nga, tulad nga na sinabi ko, worry ako sa mga damitan na ipapasuot nila kay Ahtisa Manalo. Pero dito, makakaarangkada ng bonggang-bongga naman si Veena sa kanyang mga damitan. And then nakikita ko na parang magiging wow talaga ang eksena niya dyan. So, diyan makakabawi si Veena. Pagdating naman sa communication skills, alam naman natin na medyo mas magaling naman si Ahtisa pagdating sa communication skills more than kay Veena. But, ang kinakatakot ko dito, baka maaga pa lang ay talagang planuhin nilang ma-elbow itong si Ahtisa. Pero may tiwala ako kay Ahtisa na hindi yan magpapa-elbow ng ganun-ganun lang. So tingnan natin kung sino ang makakarating sa kanila sa dulo ng kompetisyon. Ako, tiwala ako sa magiging galawan ni Ahtisa Manalo, pero hindi ako tiwala doon sa mga pwedeng mangyari na galawan ng ibang kandidata dyan sa kompetisyon. So, yan. So, doon talaga medyo questionable sa akin yung mga yan. At umaasa naman ako na ang organization ng Miss Universe ay magiging fair sa lahat ng candidates. And then, kung talaga magiging fair sila, wala tayong poproblemahin. Kaya ni Ahtisa makarating hanggang dulo ng competition dahil malakas ang isang Ahtisa Manalo at Kaya niyang sumabay kala Colombia, kala Venezuela, kaya niyang makipagpukpukan dyan. Huwag lang siya talaga mapupolitika ng todo, <laughs> di ba? And then, ayun, I hope Veena and Ahtisa makarating na hanggang sa dulo ng kompetisyon. Sa ngayon, hindi pa natin yan makikita kung sino nga ba yung malakas ang performance kasi wala pa tayong nakikita. Abangan natin talaga ang mga activity nila at tutukan natin ng bonggang-bongga. And then, please support Miss Philippines sa competition na to. At umaasa ako na tayo mga Pilipino ay magiging solid laban sa ibang candidate. So, yan. So, syempre, suporta tayo kay Ahtisa. Walang ibang susuporta kay Ahtisa kundi tayo-tayo lang din. So, sana makiisa kayo at sana magtiwala tayo. So, tigilan na muna natin yung, ay, hindi maganda yung suot niya to. Ay, mga ganun. Kasi in person, doon sa mga damitan na suot niya, nagsushine naman siya. At kahapon, yung iba, sinasabi parang teacher ang itsura, parang ganito ang ano. Ay guys, mali kayo. Pagdating ni Ahtisa, ayun din yung iniisip ko, yung nakita ko yung ano. Pero yung presensya ni Ahtisa, grabe, ang lakas. So, yan. So, kaya yan ni Ahtisa at magtiwala lang tayo. Bayaan nyo silang umeksena ng umeksena kasi may pasabog naman ang ating pambato. And for sure, kakayanin natin to. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.